Hinamon ng Pilipinas ang China na maging sinsero pagdating sa pakikipag-usap nito ukol sa pagresolba ng mga gusot sa West Philippine Sea. Kasunod ito ng panibagong pangha-harass ng Chinese Coast Guard sa mga mangingisdang sakay ng fishing boat na Legendary Joe sa Scarborough Shoal.
Ang pakiusap natin sa China, sana tapatan nila ng aksyon sa ground, no? Sa ground yung ating napag-usapan between the Philippine government and the Chinese government sa China, no? Tapatan nila ito at sana moving forward ay ma-implement yung pag-uusap. Kasi it is not in the interest of the Philippines nor with China na tumaas ang tensyon.
Nakuna ng video ang paglapit ng mga Chinese Coast Guard personnel sa mga Pilipinong mangingisda noong January 12 at sapilitang ipinabalik ang mga seashell na kanilang nakolekta sa bukana ng shoal.
Nakauwi na, no? And nagpapasalamat po tayo doon sa kumuha ng video, no? Kasi kung wala doon sa video yon, hindi natin makikita, hindi makikita ng taong bayan yung mga kaganapan doon, no, na sila ay pinipigilan, naglabas ng inflatable boats yung Chinese Coast Guard at yung mga kanilang yung shells, no?
Dagdag pa ng National Security Council, hindi magandang pambungad ng taon ang panibagong insidente sa West Philippine Sea.
Ikinababahala natin ito and we condemn this latest provocative action on the part of the Chinese Coast Guard laban sa ating mga mangingisda.
Ikinababahala rin ng Armed Forces ang insidente sa pagitan ng Chinese Coast Guard at mga Pilipinong mangingisda.
We consider this alarming because yun nga, no, lumalapit at lumalapit na po yung mga incidents. But with the command conference that we had, no, there was a guidance by the president na we also try to see different approaches to how we handle the situation. So with any situation, sir, the armed forces will also look into that. Ang sabi nga po natin, we do not want to micromanage our ground commanders.
Matatandaang sa pinakahuling bilateral consultation mechanism sa South China Sea ng Pilipinas at China, nagkasundo ang dalawang panig na reresolbahin ang mga gusot sa pamamagitan ng diplomasya at kalmadong pamamaraan. Wala pang bagong pahayag ang DFA at Chinese Embassy sa pinakahuling insidente sa Scarborough Shoal. Tristan Nodalo, CNN Philippines.